Sino yun? Ay, Nay, may interview lang po tayo.
Yung aking bahay na
Saan ito?
Gusto namin ipapakita yung bahay ninyo na isang magandang bahay, sementado.
sirang-sira na nga.
Pwede po makiakyat? <laughs> Hello po.
Nandahan lang kayo.
Yan,
Hello po, pwede po makipasok.
puro kasi kami ano, ito kanina pa ako yung pagsabi mo papunta
Sige po, upo po kayo.
Kami lang
Kayo po yung maupo. Hello po. Ano niyo siya?
anak ko,
Anak? May asawa na rin siya?
wala na, iniwan kasi may epilepsy kasi yan eh.
Wala, iniwan.
Ikabi.
Ah, sakit siya epilepsy. So paano niyo, ganito po, paano kayo natutulog sa ganitong sitwasyon?
Hagdan. Hagdan.
Ang sakit naman sa ano, no, yung ano niyo.
Ay, tita, nandiyan ka pala.
Yung ano niyo, yung likod niyo, no?
Magandang ano po.
Wala kayong kama.
Ay,
Magandang tanghali po sa inyo lahat.
Talagang banig lang? Hindi maano talaga yung likod niyo.
may pirasong banig.
Masakit po, oo. Kasi tignan mo yung ano niya.
Inabot pa kami ng lakas ng ulan. Ang dami kong damit na labas.
Talaga? Ano po yung pangalan niyo, Nay?
Salvasyon.
Salvacion.
Ledesma Tolio Lido. Ventilasyon.
May asawa po kayo?
Sanay na tayo dyan.
Wala na po.
Wala nang asawa.
Ako ang balo.
Siya na lang yung anak mo na nandito.
Oo, kasi iniwan na yung mga. Saka may apo ako.
Opo.
Naiwan ako mga nanay. Kaya patay na ang nanay.
So ganito, Nay, may ano po si ako, may sponsor po kasi ako na magbibigay sana po ng ano na kahit kunting grocery, ganon, mga pagkain. So, napili po namin kayo ni Burley na interviewin para ipasa sa sponsor ko. Yung video na po ito para po makita yung kalagayan ninyo, yung higaan ninyo na grabe oh, di ba? Huwag kayo na umiyak kasi baka maiyak din ako.
Hindi kasi nung nakaraan, may nagpunta rin dito ng DSWD.
<laughs> Mm. Opo.
Oo, kasama nung ano ng 4Ps. Eh, wala naman yung 4Ps kasi nag-asawa na yung may-ari.
Mm. Opo. Mm.
Dito na talaga na, takot pa nga siya kay baka raw bumagsak.
Opo. Kaya <laughs>
Sabi gano'n. Kaya wala po akong magagawa. Iyak ako nang iyak. Sabi niya, kasi alam mo, sabi ko, ma'am, talaga naaawa pati ako sa sarili.
mm. Opo. Mm. Oo, oo. Oo.
Eh, alam naman ni Berly, si Banji, anak ko yun.
Mm, mm. Mm, mm. Opo.
Kaya sabi ko nga, alam mo, sabi ko gano'n, Panginoon, saan ba ako nagkasala? Bakit ganito yung mga anak ko?
Mm.
Hindi man lang ako inaasikaso.
Hindi ka inaasikaso, hindi ka tinitignan dito.
Bagsak na lahat-lahat.
Oo.
Ayun. Eh, wala akong magawa. Sabi nila, marami rin daw.
Kaya wala, itong nagdaan.
So, ganito, Nay, ano po yung pinagkakakitaan ninyo?
Wala na po ngayon, may sa senior po ako.
Sa senior na lang, umaasa kayo. Magkano naman po nakukuha nyo sa senior?
3,000, 6 na buwan, eh magkasya pa ba sa amin?
7,000 sa 6 na buwan.
3,000 lang.
3,000 sa 6 na buwan?
Tuwing,
Tuwing 6 months, 3,000. Diyos ko po, Panginoon ko.
kaya nga umiyak.
Paano kaya, di ba? Paano na lang kayo kumakain?
Tapos itong nagdaan na nga panay ang ulan.
Oo. Mm-mm.
Kasi para kaming, oo, lahat po.
So, tumutulo po yung bubong.
Yun nga po, butas nga.
Pakuhanan niya.
Uy, no?
Tapos kapag kagabi, para kami mga tuod nga kung saan
Grabe.
Oo.
walang tulo, doon kami.
Hindi na po kami maano sa sulok na lang po,
Tapos iyak ako na
Mm.
nag-aano
So, dito po
Tapos alam mo yung
po kami ng plastic.
kayo.
oo, yan yung mga damit namin mga basa.
Banda.
Nag-uupo na lang po, matuwing maano lang po yung ulan lang po talaga.
Oo.
Mm-mm. So, dalawa lang kayo dito ni nanay talaga.
Ayan. Apat po kami, lalo na po yung dalawa po namin ano, kasama.
Apat. Yung apo kong 11 at saka 12.
Mm-mm.
Kaya iyak nga ako ng iyak. Tapos, nagkasakit pa, na high blood ako. Tapos biglang bumaba yung dugo ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Ay, Jesus, sabi ko, ano pa nangyari sa akin? Sabi ko, wala na akong magawa, kundi umiyak na umiyak. Wala naman.
So, wala na kayong source of income na, kundi yun lang.
Yun lang po. Kasi wala na.
Walang ibang may tumutulong sa inyo.
Hindi wala na. Yan, tanong ko pero.
Paano po kayo ano desisyon sa inyo?
Oo, mula tanghali hanggang gabi. Kasi wala, alam naman ang mga anak.
Sa ulam niyo?
Wala, asin.
Asin?
Tuyo, chicharon kami.
Asin.
Talaga?
Oh, magkasya ba yung 6,000, anak? Eh, 6 na buwan pa.
Oo.
Oh, 6,000, 3,000, 6 na buwan.
Mm-mm. So, kung may makakakita po sa video natin ngayon at mahabag po yung ating sponsor, mga mag-sponsor or kung sino man po, bibisitahin ko po ulit kayo dito. Inalam ko lang po yung tunay yung kalagayan dito. Kasi yun po yung gusto ng ating mga sponsor. Tapos, ayun, siguro hindi ko maano kasi ang tawag nito, dahil ang ano lang niya sa akin is pangako is pagkain.
May picture.
Oo, para kahit papaano makatulong. Yun po yung kanyang ano, yung adhikain. At which is yun din po yung adhikain ko. Pero since nawala din po ako, kaya naghahanap na lang po ako ng paraan mga sponsor para po makatulong po sa ganitong sitwasyon.
Oo nga, yun nga, anak, ang panalangin ko sa Panginoon.
Mm-mm.
Sabi ko, sana Lord, padalhan mo naman ako ng tao. Makatulong sa akin.
Mm-mm. Mm-mm.
Talagang hindi ko na pati kayang maglabada o ano man.
Mm-mm.
Ito, hindi ko maano, may sakit na epilepsy.
Mm-mm.
Maya-maya siya nagduduwal, kaya kumakain.
Mm-mm.
Ayun nga ang inaano.
Yung epilepsy po ba walang gamot?
Ano na siya, lifetime na siya. Laki na ng ginastos namin dyan.
Lifetime yung ganon? Mm-mm. Lifetime?
Sabi sa Jose Reyes, Nay, alagaan na lang din yun. Buhay pa ng Panginoon.
Mm-mm.
Sabi, Kaya kami mga tubig, kami nag ano na.
Mm. Grabe no,
Ay.
kasi yung ano, pag matutulog kayo, no, yung likod nyo talagang ano, kasi
Oo. Masakit nga. Pag
Oo.
oo, masakit, di ba?
sumasakit nga po likod po ng tutulog.
Na ano lang naman yung banig.
Wala man lang kayong ano, yung kahit kutsyon man lang
Wala yung ano.
Wala.
para kahit papano yung ano, no.
Wala po. Sira nga po yung banig pa nga po namin ginagamit.
Ayan nga iniiyak ko.
Yung banig yung ginagamit, ito oh, ganito
Oo, yan.
Opo, sira nga po siya.
siya.
Nasisira nga po sa rito.
Sinasira.
Oh. Dahil nga po dito sa hindi nga po kasi tuwid eh.
Kasi sabi hindi. Eh, okay lang naman kaya lang eh. Nakakahiya naman sa inyo.
Hindi po kasi nakaranas po ako ng ganito.
Hmm.
So, ang hirap po. Ang hirap. Yung kalagayan yung dalawa. Tapos ito pa. Ang pag matulog kayo, Diyos ko, di ba?
Ay, oo. Ayan.
Tapos hindi pa flat yung ano nyo, yung, ang, ano, yung, paano yun pag maganon, no?
Hindi pa nga po. Kasi, mga ano na ngayon, mga tumo, yung mga nasa lupa na.
Oo.
Kaya nga, sabi ko nga, Lord, bigyan mo naman ako ng taong makatulong kasi kailangan talaga malinis din dahil may mga basura.
Mm-mm-mm.
Kaya nga din sabi,
Mabuti hindi pumapasok yung ahas loob.
awa naman ng Panginoon Diyos, ganyan, wala naman.
Wala.
Eh, yung mga dyan sa kapitbahay namin may mga ahas. Sabi ko, salamat sa Diyos kako.
Mm-mm. Mm-mm.
Alam ka ako ng Panginoon nga. Eh, mga apo ko hanggang dito na yan. Oh.
Mm-mm.
Binubot ko naman dito.
Nakakahabag talaga yung ano, no, yung kalagayan ninyong dalawa. Tapos may sakit pa si ate. Ano pangalan mo, te?
Josephine ko.
Josephine.
Ni Evangeline.
Nakaawa po yung kalagayan niyo. Sana po matulungan po kayo agaran ng ating sponsor.
Ayan nga, sabi ko nga, Lord, sana nga.
Kahit sa pagkain nyo, malaking tulong na yun sa grocery na ipamimili natin.
Salamat ngayon pa lang, Lord, malaking loob ko sa'yo.
Opo. Mm. Ay, hindi po dahil mabuti ang Diyos dahil dinadala kami sa inyo. At nung isang linggo pa po ito gustong dalhin ni Berly sa akin, eh sabi ko, sige bigyan natin ng ano, ng time si Berly. Tignan natin yung kalagayan ninyo, Nay. <laughs> Huwag po kayo umiyak.
Hindi kasi, kahit kanina sa gawain namin, kasi may gawain.
Naiiyak din ako kasi sa kalagayan nyo. Mm-mm. Nagcha-charge po kayo, Nay?
Oo, Christ is the answer.
Mm-mm.
Sa Pentecostal.
Sita.
Mm.
Eh, sabi naman ng mga kapatid ko, ayaw kong hindi pwede ka
Fernandez?
Mm.
dumadaan. Kakahiya naman kasi baka sabihin sa kasi yung mga anak mo, bakit oh, naiyak talaga.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nung nakaraan, umano yung ano ko. Sabi ko, yung tainga ko umuugong. No, Merly, nilapit ko yung ano ko sa center, yung reseta. Hanggang ngayon, hindi na nangyayari. Sinabi ko na.
Ay, hindi pa na ano?
Ano, Sabi ko, Lord, bahala ka na. Ang sabi ko pa nga, sabi ko gano'n,
Yung resita? Ipaano mo Kagawad Noriel?
yung tainga kong kabila lang naman. Kaya nga,
Ha? Ipalapit mo kay Kagawad Noriel, baka...
yun ang sabi ko. Hindi naman ako sinagot ni Banji. Yung bisan kahit isang gamot. Pati yung sa high blood.
Para saan po yung gamot na yun?
Kasi umuugong tainga ko. Eh, sabi naman nila, iba ka raw na eh, stress lang ako dahil siyempre nag-iisip ako. Hindi naman ako nauntog kung ano man. Hindi siya masakit. Gumaganyan. Siyempre, napaano rin ko din ko naman sakit.
Ngayon, kumusta na po yung pakiramdam niyo?
Meron hanggang ngayon. Kaso wala na nga akong gamot eh.
Yung parang hangin lumalabas?
Oo, hindi naman siya lumalabas. Basta maugong lang. Ang dami kong ang gamot dyan.
Mm.
Ang ano lang sa akin, yung gamot sa ugong, sabi ko 23 isa.
Mm, mm, mm.
Eh, wala naman akong pambili. Nakatanggap ako nung nakaraan. Ano, pinagbayad-bayad ko rin sa mga utang-utang namin sa tindahan.
Mm.
Yung gano'n. Wala, sabi ko, Di, doon sa anak ko, Di, suotin mo naman di yung aking gamot, kalahati na lang naman, 10 piraso.
Mm, mm, mm.
Hanggang ngayon, barely alam mo, umiiyak. Dahil wala na akong gamot na naiinom.
Mm.
Kinuha ko na lang dyan yung mga resita.
Nasaan yung resibo niyo?
Andyan.
Ilan na? Isa lang po yung resibo ninyo.
Oo, yung isa na lang kasi ang karamihan na binigay sa akin, yung pampalakas ng resistensya ko dahil bumaba daw.
Mm. Mm.
Bumaba pati ang timbang ko.
Mm.
Kaya inom ko dun sa pampababa ng dugo. Lalo naman bumaba, natakot na naman ako ngayon, 110 na lang.
Mm.
Over 50 na lang.
Hindi,
Eh, kinabahan na naman ako ngayon. Ala,
110 okay lang siya, pero yung over 50, yung over, mababa yung over.
ang mababa na nga, bumaba.
Mm.
34 na nga lang ang timbang ko. Kasi parang halos gabi-gabi bago ako umiiyak ako dahil siyempre, oo, sinusumpong ko na lang.
Sabi nga makapangyarihan ang panalangin, Nay, walang imposible, mayroon at mayroon taong makakarinig ng panalangin nyo, may gagamitin ang Diyos para dyan.
Kaya nga, ay, salamat sa Diyos.
Oo. So, by prayers talaga, lahat walang imposible talaga yan. So, manalig lang kayo dahil sana may mga makapanood pa ni.
Bigas, 2 kilo, nanay.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko mamaya na lang, bawasan na kasi wala pa akong pera.
Mm-mm.
Kaya nga na ano talaga ako. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos.
Nay, may abot po ako kasi wala rin ng laman yung ano ko.
Ay,
Baka, sige lang po, hindi po.
eh, kayo na. Baka kailangan mo yan, eh.
Mas kailangan nyo po yan, Nay. Yan pa lang po ang kaya ko by my personal.
Salamat sa Diyos.
Sana pagka...
Kami ng asawa, kami ng alam ko nga ganun ang nangyari. Marami naman daw matanda, naghanap buhay pa. Meron naman daw sakit na epilepsy, naghanap buhay.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Alam mo, Bi, eh, sabi ko, okay lang naman kung totoo naman, di kami nakakahanap buhay.
Nakikita ko yung nanay ko sa iyo. Huwag na po kayo umiyak. Kaya mo yan.
Oo nga.
Habang buhay.
Sabi nga ng iba, mabuti na ay naging kaya mo yan. Kaya ko dahil sa Panginoon Diyos ako maasa.
Hayaan mo yung mga tao. Hayaan mo yung mga tao nagsasabi na kahit matanda ka, pinipilit kang magtrabaho pa, yung ano, may sakit, gusto pa pagtrabahuin. May Diyos pa rin na makakatulong sa inyo.
Ayun nga.
Hayaan niyo po.
Umiyak na lang.
Opo. So, ganun na yun.
Kaya nga sabi ko nga sa kanya, kung iba-iba lang daw ang baka daw, nagbigti na ako.
Ay, huwag niyo pong gagawin yun, Nay.
Kako, Panginoon Diyos ang nag-ano sa akin.
Oo.
Yun ang ano.
Huwag nating hayaan na tayong tumikil sa buhay natin. Hayaan mo po yung ang Diyos ang bahala.
Wala ko.
Ang ibon na naibon, binibigyan niya ng pagkain, what more yung mahal niya sa buhay, yung mga anak niya. Masigit tayo at mas mapalad tayo kaysa sa mga ibon, di ba?
Putik na pag umuulan dito, gastig, nakakatakot.
So, tayo, bibigyan niya tayo ng pagkain sa pamamagitan siguro ng ibang tao na makakakita
Taas pa ako ng kahoy ngayon. Diba?
Yan ang sabi ko sa inyo.
nito sa video natin.
Putik na yun.
At sana may marami pang mga taong mahabag sa sitwasyon ninyo,
Kaya
Sagad na
mga
sa may mga
yun eh.
ganyan.
kapitbahay ako, pinadalhan
Opo.
Sagad na yun ng sakit.
ko ng kanin.
Mm-mm.
Kumba.
Talagang umiiyak ako din kasi hindi ko
Gastig, paano ako makahirap makatulog dyan?
na
Ganyan, nakatagilid.
Mm-mm.
ako na magbigay.
Mm-mm.
Tapos yung mga kahoy pa, usli-usli, parang tagpi-tagpi.
Ako pamilya namin nag-iisip.
Mm-mm.
Sakit sa likod niyan.
Ako, bakit ako dinadaan sa akin?
Tapos natutulog pa dito, matatanda.
Mm-mm.
10 anak mo, 7 sila hanggang ngayon.
Mm-mm.
Dito makatira si William. Sa kabila.
So, ganun lang, Nay, ha?
Ano niya to? Ano niya to?
Salamat po
Lola niya?
Lola niya.
sa inyo kasi may pupuntahan din po ako na iba.
Lola niya mismo.
So, ibibili ko po yun ng grocery niyo.
Iwanan mo ako din ng pangalan mo para kasama ka sa senior.
Opo, opo, opo. Opo, Nay. Opo. At saka yung mga sponsor po natin. Sige po, thank you. Opo.
Hindi po kami
Sige, Nay. Ah, sige, Nay. Walang problema, Nay.
Grabe yung sitwasyon nila.
Hanggat nanatili akong pogi.